Sa karagdagan pa nating mga balita, pakinggan po natin ang pag-uulat mula naman sa himpilan ng D Z S B, ang Spirit F M C M N Calapan, Oriental Mindoro.
C M N Live Nationwide.
Junard Acapulco, magandang araw sa iyo.
Magandang araw Pilipinas, magandang araw Sir Ariel. Isa na namang makabuluhan at mapagmalasakit na hakbangin sa pamamagitan ng isang outreach program ang matagumpay na nailunsad sa Sitio Pawikan, Barangay Nasuko, Bayan ng Bulalacao, Oriental Mindoro, na dinaluhan ng humigit kumulang dalawang daang mga katutubong mag-aaral ng Pawikan Elementary School ang nakatanggap ng libreng school supplies, food packs, damit at tsinelas. Ang nasabing aktibidad ay pinangunahan ng mga alumni ng The Mabini Academy of Lipa, Batangas, Class of nineteen ninety-four, sa pangunguna ni Mister Baldomero Katigbak, katuwang ang kasundaluhan ng fourth Infantry Scorpion Battalion ng Philippine Army sa pamumuno ni Lieutenant Colonel Antonio P. Yago, Battalion Commander. Nagpaabot naman ng mensahe si Second Lieutenant Jenica Ira Manzera, Assistant C M O Officer ng fourth I B, na isa sa mga pangunahing target ng teroristang grupong C P P N P A N D F sa pag-oorganisa ay ang mga hanay ng kabataan. Kasama rin sa tinalakay ni Lieutenant Manzera na ang pag-aaral ng mabuti ay isang solusyon para maiwasan na mabiktima ng teroristang grupo na ang hangarin ay sirain ang kinabukasan ng bawat mamamayan na kanilang mabiktima ng maling ideolohiya. Lubos naman ang pasasalamat ng mga kaguruan at mga katutubong mag-aaral ng Pawikan Elementary School sa pangunguna ni Mister George J. Naling, punong guro ng nasabing paaralan, sa mga biyayang kanilang natanggap mula sa The Mabini Academy of Lipa, Batangas, Class of nineteen ninety-four. Kasunod nito ang kanilang pasasalamat sa mga kasundaluhan na naging kaagapay ng mga kabataan, lalong higit sa hanay ng mga katutubo. Ang mga kasundaluhan ng fourth Infantry Scorpion Battalion ng Philippine Army ay laging handa at hindi magsasawang tumulong sa lahat ng samahan na ang tanging hangad lamang ay makatulong sa ating mga mamamayan sa lalawigan ng Oriental Mindoro. Mula dito sa Oriental Mindoro, ako si Junard Acapulco ng D Z S B Spirit F M Calapan City, reporting live para sa C M N Pilipinas.
Maraming salamat, Junard Acapulco, mula po naman sa himpilan ng D Z S B ang Spirit F M C M N Calapan, Oriental Mindoro.